Yo, nandito kami nagtatabas uh, yeah, tatabas. nagtatabas ng dugo. Oh. Nagtatabas kami rito sa bundok. Parang uh, ilang buwan lang oh, tinabasan 'to. Tapos buwan lang eh ayun na naman. Ang kapal na naman. Oh. Yo, wait, tabas, tabas, tabas. Sa bingo no. Oh, yan. Oh, grabe tabasin. Ayan o. No? Ang naman sa so mga aking uh, pamakin. Mega toast. Oh. Jerry Junior, ayan. Nagtatamas na si Tonton. Ayan yung kumpari ni uh, kasama ni Tonton. Ayan. Thank you, thank you for watching. Ta tabas mo na tayo. Ta tabas, ta tabas, tabas, tabas. Ah, tabas, ta tabas, ta tabas. Grabe, well, yes, asira istand ko. Oh. Thank you, thank you for watching.